Pagsapit ng gabi, sa ilalim ng ilaw, luha na isinayaw.
Ang masayang pagsasama ng pamilya ay mahalaga dahil ito ang pundasyon ng isang malusog, maunlad at makabuluhang buhay. Narito ang ilang dahilan kung bakit ito mahalaga. Emosyonal na suporta, ang pamilya ang unang takbuhan ng isang tao sa oras ng pagsubok. Ang pagmamahal at suporta ng pamilya ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang anumang hamon sa buhay. Pagkakaroon ng matibay na pagpapahalaga sa isang masayang pamilya na ipapasa mula sa magulang patungo sa anak ang mabuting asal, respeto, at responsibilidad. Mental at pisikal na kalusugan, ang pagkakaroon ng positibong relasyon sa pamilya ay nakakatulong sa pagpapababa ng stress, depresyon, at iba pang mental health issues. Pag-unlad ng kabataan, ang mga batang lumalaki sa isang masayang pamilya ay kadalasang mas kumpiyansa sa sarili, mas maganda ang academic performance, at mas mahusay makitungo sa iba. Pagbuo ng matibay na ugnayan, ang magandang samahan ng pamilya ay nagbubunga ng tiwala at pagkakaunawaan sa isa't isa, na siyang nagpapalakas ng relasyon sa bawat miyembro. Mas matatag na lipunan, ang masayang pamilya ay nag-aambag sa mas maayos at matiwasay na komunidad, dahil ang mabuting asal at positibong pananaw sa buhay ay naipapasa sa ibang tao. Sa madaling salita, ang masayang pamilya ay hindi lamang nagpapaligaya sa bawat miyembro nito, kundi tumutulong din sa pagbuo ng isang mas magandang kinabukasan para sa lahat. Ang quality time sa pamilya ay ang mahalagang oras na ginugugol ng bawat miyembro upang makipagbonding, magtulungan, at magbahagi ng mga karanasan na nagpapalalim ng kanilang ugnayan. Hindi ito tungkol sa dami ng oras na magkasama, kundi sa kalidad ng panahong iyon, kung paano ito ginugugol upang mapalakas ang relasyon at pagkakaunawaan sa isa't isa. Bakit mahalaga ang quality time sa pamilya? Nagpapalakas ng relasyon ang pagiging present sa isa't isa, lalo na sa emosyonal at mental na aspeto, ay nakakatulong upang mapalakas ang tiwala at pagmamahalan sa pamilya. Nagpapabuti ng komunikasyon sa pamamagitan ng oras na ginugugol ng sama-sama, mas nagiging bukas ang bawat isa sa pagpapahayag ng kanilang saloobin at pangangailangan.
Nakakatulong sa pag-unlad ng mga bata. Ang mga batang may sapat na oras kasama ang kanilang pamilya ay mas nagiging kumpiyansa, mas masaya, at mas maayos ang pag-uugali. Nakapagpapagaan ng stress, ang masayang oras kasama ang pamilya ay nagbibigay ng kasiyahan at pahinga mula sa mga problema sa paaralan, trabaho, o iba pang aspeto ng buhay. Nagpapalakas ng pamilya bilang unit, ang mga karanasang pinagsasaluhan ay nagiging pundasyon ng mas matibay na pagsasama at suportahan sa isa't isa. Mga paraan ng paggugol ng quality time sa pamilya. Sabay-sabay na pagkain, ang pagkain ng magkakasama ay isang magandang pagkakataon upang makapag-usap at magkumustahan. Paglalaro at pagbabakasyon, ang paggawa ng masayang aktibidad tulad ng paglalaro, paglalakad, o pagpunta sa outing ay nagpapalakas ng samahan. Pagbabasa o pagsasama sa gawain sa bahay, ang simpleng pagtutulungan sa gawaing bahay o pagbabasa ng libro ng magkasama ay nagpapalakas ng koneksyon. Pakikinig at pakikilahok sa kwento ng isa't isa. Ang pagpapakita ng interes sa kwento at karanasan ng bawat miyembro ay nagpapalalim ng kanilang koneksyon. Pagpapahayag ng appreciation at suporta, ang pagsasabi ng isalamat at pagpapakita ng pagmamahal ay nagpaparamdam ng halaga sa bawat isa. Sa kabuuan, ang quality time ay hindi kailangang magastos o komplikado. Ang mahalaga ay ang pagiging tunay na present at pagbibigay ng oras sa isa't isa ng may pagmamahal at atensyon. Kahalagahan ng pag-outing kasama ang buong pamilya. Ang outing o pamamasyal kasama ang buong pamilya ay isang magandang paraan upang mapalakas ang ugnayan ng bawat miyembro at lumikha ng masasayang alaala. Hindi lang ito tungkol sa pagpunta sa isang lugar, kundi tungkol sa pagsasama-sama, pagre-relax, at pagpapalalim ng relasyon sa isa't isa. Mga dahilan kung bakit mahalaga ang family outing. Nagpapalakas ng pamilya. Ang pag-outing ay nagbibigay ng pagkakataon sa pamilya na magbonding ng malayo sa stress ng pang-araw-araw na buhay. Napapalakas nito ang koneksyon at tiwala sa isa't isa. Nagbibigay ng kasiyahan at alaala. Ang mga masasayang karanasan ay nagiging magandang alaala na maaaring balik-balikan ng pamilya. Ang pag-explore ng bagong lugar ay nagdadala ng excitement at saya. Nakatutulong sa mental at emosyonal na kalusugan. Ang paglabas at pag-enjoy sa ibang kapaligiran ay nakakabawas ng stress at nagbibigay ng mental relaxation.
Nakakatulong ito upang magkaroon ng mas positibong pananaw sa buhay. Nagpapalakas ng komunikasyon. Dahil mas maraming oras ang pamilya na magkasama, nagkakaroon ng mas bukas na pag-uusap at mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Mas nagiging komportable ang bawat miyembro sa pagpapahayag ng kanilang nararamdaman. Nagbibigay ng pagkakataon para sa teamwork at pagtutulungan. Ang pagpaplano ng outing, paghahanda ng pagkain, at pagsasagawa ng iba't ibang activities ay nagtuturo ng teamwork at kooperasyon. Nagpapalawak ng kaalaman at karanasan. Ang pagpunta sa iba't ibang lugar ay nakakatulong upang matuto ng bagong kultura, tradisyon, at iba pang mahahalagang impormasyon. Para sa mga bata, ito ay isang educational experience na maaaring makatulong sa kanilang pag-unlad. Nagpapalakas ng pagtutulungan sa pamilya. Ang bawat isa ay nagkakaroon ng papel sa pag-aalaga at pagbibigay ng kasiyahan sa isa't isa. Mas nagiging matibay ang samahan dahil sa mga pagsubok at karanasang pinagdaanan ng magkasama. Mga halimbawa ng family outing activities. Beach trip para sa relaxation at saya sa tubig. Camping para sa adventure at paglapit sa kalikasan. Theme parks para sa kasiyahan at adrenaline rush. Hiking or nature trips para sa bonding at pagiging malapit sa kalikasan. Road trip or cultural trips para sa bagong discoveries at pag-aaral ng iba't ibang lugar. Ang pag-outing kasama ang buong pamilya ay isang investment sa mas matibay at masayang relasyon. Hindi ito kailangang mahal o magarbo, ang mahalaga ay ang oras at atensyong inilalaan ng bawat isa para sa isa't isa. Sa bawat adventure at pagtawa, lumalalim ang koneksyon at lumalakas ang pundasyon ng isang masayang pamilya. Ang sinasabi ng Biblia at turo ng Diyos tungkol sa masayang pagsasama ng pamilya. Ang pamilya ay isang mahalagang institusyon na itinakda ng Diyos. Sa Biblia, maraming talata ang nagtuturo tungkol sa pagmamahal, respeto, at pananampalataya na siyang pundasyon ng isang masayang pagsasama ng pamilya. Isa, pagmamahalan at paggalang sa isa't isa. Kolosas tatlo labintatlo labing apat na, magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kung may hinanakit kayo laban sa isa't isa. Magpatawad kayo tulad ng pagpapatawad ng Panginoon sa inyo. Higit sa lahat, isuot ninyo ang pag-ibig na siyang nag-ugnay sa inyo sa ganap na pagkakaisa. Ang masayang pamilya ay may pag-ibig at pagpapatawad.
Efeso anim isa tatlo, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina, ito ang unang utos na may pangako, upang mapabuti ka at humaba ang iyong buhay sa lupa. Ang masayang pamilya ay may respeto at pagsunod sa magulang. Responsibilidad ng magulang sa kanilang anak. Kawikaan dalawampu't dalawa anim, turuan mo ang bata sa daang dapat niyang lakaran, at hindi siya lilihis dito kahit tumanda na siya. Ang mabuting pagpapalaki sa mga anak ay mahalaga para sa kanilang kinabukasan. Efeso anim apat, mga ama, huwag ninyong ibuyo sa galit ang inyong mga anak, kundi palakihin ninyo sila sa disiplina at aral ng Panginoon. Ang mga magulang ay dapat maging mabuting halimbawa at huwag maging sanhi ng galit o sama ng loob sa kanilang mga anak. Ang papel ng asawa sa matatag na pamilya. Efeso lima dalawampu't lima, mga asawa, mahalin ninyo ang inyong mga asawa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Iglesia, at ibinigay niya ang kanyang sarili para rito. Ang pagmamahalan ng mag-asawa ay dapat batay sa sakripisyo at tunay na malasakit. Kawikaan tatlumpu't isa isa sero labing isa, ang mabuting asawa ay higit pa sa halaga ng mamahaling hiyas. Lubos ang tiwala sa kanya ng kanyang asawa at hindi siya magkukulang ng mga pakinabang. Ang mabuting asawa ay pinagpapala ng Diyos at nagbibigay ng kasiguraduhan sa pamilya. Ang pananampalataya bilang sentro ng pamilya. Josue dalawampu't apat labinlima, ngunit kung ayaw ninyong maglingkod sa Panginoon, piliin ninyo ngayon kung sino ang inyong paglilingkuran. Ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Ang isang pamilyang may pananampalataya ay nananatiling matatag kahit sa gitna ng pagsubok. Awit isang daan at dalawamput pito isa, maliban kung itinatag ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhan ang paggawa ng mga nagtayo nito. Ang pamilya ay dapat itayo sa pundasyon ng Diyos upang manatiling matatag. Ayon sa Biblia, ang masayang pamilya ay nag-ugat sa pagmamahal, respeto, pagtutulungan at pananampalataya sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga turo ng Diyos, napapanatili ang isang tahanang puno ng kapayapaan, kasiyahan at pagpapala. Panalangin para sa masayang pagsasama ng pamilya.
Aming mapagmahal na Diyos, nagpapasalamat po kami sa biyaya ng pamilya na iyong ipinagkaloob sa amin. Salamat sa pagmamahal, pagkakaisa, at mga biyayang patuloy mong ipinapadama sa aming tahanan. Panginoon, patatagin mo po ang aming ugnayan bilang isang pamilya. Turuan mo kaming magmahalan ng tapat, magpatawad ng taos puso, at magbigay ng suporta sa isa't isa sa anumang pagsubok na aming haharapin. Naway lagi naming unahin ang pagkakaisa at hindi ang hindi pagkakaunawaan. Gabayan mo po ang aming mga magulang na maging mabuting huwaran sa amin. Bigyan mo sila ng lakas, karunungan at pasensya upang patnubayan kami sa tamang landas. Tulungan mo rin po kaming mga anak na maging masunurin, mapagmahal at may paggalang sa aming mga magulang. Naway palagi naming isentro ang aming pamilya sa iyo, O Diyos. Ituro mo sa amin na sa bawat desisyon at hakbang na aming gagawin, ikaw ang aming maging sandigan. Puspusin mo ng iyong biyaya ang aming tahanan upang ito'y maging puno ng kapayapaan, kasayahan at pagpapala. Maraming salamat po sa inyong patuloy na paggabay at pagmamahal. Sa iyo po namin itinataas ang aming pamilya. Sa pangalan ni Jesus, Amen.